Part 1. Ang Madreng Hindi Matahimik. Sa isang lumang simbahan sa bayan ng San Rafael, may alamat tungkol sa isang madreng nagngangalang Sister Clara. Kilala siyang banal, tahimik, at palaging nagdarasal sa harap ng altar. Ngunit isang araw, bigla na lang siyang nawala. Ilang linggo ang lumipas bago natagpuan ang kanyang bangkay, nakaluhod sa confessional box, nangingitim at may bakas ng luha sa mukha. Walang nakakaalam kung paano siya namatay. Sabi ng ilan, nagpakamatay siya. Pero ang iba, naniniwalang may mas madilim na dahilan. Pagkalipas ng ilang taon, may bagong pari na naitalaga sa simbahan, si Father Emil. Gabi-gabi siyang nagdarasal mag-isa sa altar, ngunit napapansin niyang laging may tunog ng rosaryo na bumabagsak, tila may umiiyak sa confessional box kahit walang tao roon. Isang gabi, sumiklab ang malamig na hangin sa loob ng simbahan. Habang nagdarasal si Father Emil, nakita niyang may puting anino sa gilid ng altar. Dahan-dahang lumapit ito, lumulutang. Isang madre, basa ang belo, duguan ang bibig at namumugto ang mga mata. "Ipagtapat mo ang kasalanan," bulong ng multo. Natigilan si Father Emil. "Ipinagkanulo ako. Hindi ako nagpakamatay." At bigla itong naglaho, iniwan ang malamig na hangin at isang rosaryong nabasag sa paanan ng pari. Kinabukasan, hinukay muli ang mga lumang tala ng simbahan. Natuklasan ni Father Emil na may kasamang pari si Sister Clara sa huling gabing nakita siya, pari na pinatalsik sa simbahan kinabukasan, ngunit tinakpan ng simbahan ang istorya. Hanggang ngayon, sinasabing naroon pa rin si Sister Clara, naghihintay na may umamin sa kasalanang matagal nang ibinaon sa altar ng katahimikan.